Ayan, hello guys. Alay, punta kami ng Kamsa-Kamsa. Grabe ang traffic.
Hi!
Ayan.
Welcome back to Saudi Arabia!
Ayan. Diba? Kasama sila naman yung kasama ko ulit.
So cold here.
Ang lamig. Super cool. Hindi nakaka-fresh.
Let's go! Let's go!
Run, Samson, run! Oh, pusang i- Ayan, diba?
Run!
<laughs> Ganito dapat. Ay! Dapat ganito yung pagtawid, guys. Kaya mabilisan. Kasi pag hindi, maging platinum ka. Platinum ka talaga.
Iba talaga pag may kasama tayong vlogger.
<laughs> Kaya, <laughs> Diyos ko.
Talagang pinagtitinginan po kami mga mga ano, mga ka-person.
Hmm. Super lamig.
Kasi si Nati po is uh, uh, popular na po kasi dito sa Jubail.
Okay, sana ano dati dito, ano to, kapihan. Pag ano siya, rental car. Ay, tang inang dilim. Ayan.
Hindi ka na full memory?
Ayan. Hindi pa naman. Ito ang mahirap eh. Pumurahin na kasing cellphone natin, guys.
Uy, grabe ka naman, hindi ah.
Hindi kagaya sa kanila naka-iPhone.
Ang, ga- ang ganda,
Oo.
Um,
oo.
Hindi na siya iPhone.
ayan.
Ang ganda nga niyan, be, kasi hindi na kailangan ng filter.
<laughs> Ano? Wow.
That's natural.
Yes, it's natural. Di ba?
Yes.
Super cold. Calling galo. So, meron dito pag may mga ano, ibang lahi. Pag naglakad ka lang, super tingin-tingin sila, guys. So, kailangan alert to. Baka mahablot yung cellphone nyo.
Wow.
<laughs> Ano to?
Ay, wala po dito mga ano, mga
Baka mahablot.
Walang
magnanakaw.
Sa
snatcher.
Yes, hindi po uso dito.
bagay.
Sabi sa Saudi bus, Saudi Arabia is the one of the city.
Oh, siya na guys.
So, sinurrender nila.
Wow!
Ano ulit-ulit? Ano?
Nalaglag po yung gold ko. Pero sinuli kasi bawal nga po ang magnakaw dito.
Ah.
Yes. Eh, syempre, since mabait naman siya, sinuli niya, hindi ko na siya tinanggap kasi napulot niya na rin naman yun.
Kasi, ala, hindi mo tinanggap sa mayaman ka.
Yes.
Oh, sobra.
Magkano lang naman yun?
Di ba?
Small
two thousand
Siya,
Laude, ikaw ba yan?
three hundred riyals.
Small Laude, ikaw ba
siya lang talaga yung nagbibigay ng
So,
yan?
ano, ng pera.
i-convert po natin sa, sa peso.
So, meron din.
Oh, ayun yung mga fans.
Nasa thirty-six thousand.